Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon. Nakilala ni Sofronio Vasquez si Bill Gates. Binahagi ng kapamilya singer na si Sofronio Vasquez ang pakikipag-ugnayan niya sa American businessman at pilantropo na si Bill Gates. Ang nagwagi sa Voice USA 26 ay walang kabuluhang ibinaba ang mga larawan sa kanyang mga social media account noong nakaraang linggo. Si Sofronio ay nasa Via habang nagtanghal siya sa Vino Con Stelle na ginanap sa Fairmont Scottsdale Princess Hotel sa Scottsdale, Arizona kasama sina David Foster at Katharine McPhee. Nag-show kasama si David ngayong gabi para sa kaarawan ni Katharine at nakilala ko si Bill Gates, sinulat niya, namataan ang Star Magic artist na nakangiti sa tabi ng American billionaire na todo ngiti din sa mga larawan. Ang mga tagahanga ni Sofronio ay nagpahayag sa seksyon ng komento kung gaano sila kasaya sa kanyang tagumpay, nakilala ang mga sikat na individual mula sa buong mundo. Idinagdag ng ilang netizens kung paano talaga makikita sa mga kuha ang kaligayahan ng singer. So glad seeing you with them, Sof. Talagang fabulous. Just keep your feet on the ground. God bless, pagbabahagi ng isang fan. I bet you will meet the King of England one day when you perform in Europe. Ang iyong kahanga-hangang boses ang magiging kasangkapan mo para makilala ang maraming kilalang personalidad. Congratulations, isinulat ng isa pang fan, ipinagmamalaki ang lahat ng iyong tagumpay. Mayroon kang kahanga-hanga at espesyal na paraan ng pagpindot sa mga buhay at pagbibigay inspirasyon sa pinakamahusay sa mga tao. Naway pagkalooban ka ng marami, marami pang pagpapala mula sa Diyos, ngayon at magpakailanman. Stay humble, dagdag ng isa pang fan. Sa unang bahagi ng linggong ito, ibinahagi ni Sofronio ang nagbabagong buhay na pagganap niya kasama sina David at Katharine. Ako ay nagkaroon ng pribilehiyo na gumanap ng Impossible Dream kasama ang kahanga-hangang David Foster sa Vino Con Stelle, Fairmont Scottsdale Princess, Arizona, at ito ay tunay na nakapagpabago ng buhay, sinabi niya dati. Bukod sa pagtatanghal ng Impossible Dream, ang kapamilya singer ay nagtanghal din ng The Power of Love, kasama sina David at Katharine na ikinatuwa ng mga dumalo. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.